May number na? Good morning! Good morning mga katuto! Andito tayo sa hardin. Hardin ng mga gulay. So, umpisan po natin na nakakatuwa. May okra po dito. Ang okra in English, lady's finger. Lady's finger. Mag-harvest po tayo. Likaan, ipakita natin sa kanila. Hawakan natin to at guguntingin. Di ba? Ang sarap. Mga 5 piraso ata nito. 5 piraso o kay 6, ano na, 10 piso. Eto pa. Ay, pwede na ba to, ah? Parang nakakaawa kunin.
Okay lang yan.
Oh, yan oh, ang sarap. And, sunod po tayo sa okra. Lady's finger, ha, tandaan nyo. Ito naman po ay sitaw. Ang tawag, ang English dito, string beans. Kasi pahaba eh. String beans. Since wala pa, wag na muna tayo, namumulaklak pa lang po. Ipakita mo an yung bulaklak. Ay, meron na. Ay, yung bulaklak, ipakita mo. Yan ang bulaklak. Ito yung bunga. Ay, ang ingay nila. Ito po ay string beans. Actually, yung mga talbos nito, pwede rin kainin. Okay? So, ano po tayo, magtanim po tayo niyan. Uy, huwag mo naman ganyan. Huwag mo takutin. O, ay, ani, pakita mo to, An. Ito po ang kalabasa. Ayan. Nakailang harvest na rin po sila ng kalabasa. Naku, mga aso ba yun ng ano? Ay, ang ganda. Ito po, oh, upo. Ayan, hindi ko hawakan. Ang upo po in English, bottle gourd. Kasi para siyang bote. Bottle gourd. Ang kalabasa po ay squash in English. Ito naman po, gabi. Gabi in English, taro. Taro. Tandaan nyo po yan, ha. Ayan, mga katuto. And then, eto an, wala. Dahon ng sili, masarap to sa, anong tawag dyan? Tinola. Tinola. Ay, eto yung squash sana, oh. Sayang, oh, squash. Ito po, sili. In English, chili. Chili. Ayan. Titingnan natin ngayon, mga katuto. Eto. Opo.
Sampu na pala yung
Oo. Ito po ay ampalaya. Since mapait po siya, bitter, di ba? Oh, wag ang bitter. Bitter gourd. Bitter gourd. Pag wala tayong bungang nakita, o kaya ano, sa ilalagay sa itlog, pwede po ito, mga dahon. Ito po ang bunga niya. Wow, pwede ko na bang kunin to, Ann?
Pwede naman.
Wow! Nako, memorable ang aking vlog. Nakakuha ako ng bitter gourd.
Meron pang isa.
Saan pa?
Wala na ata. Wag na, palakihin nyo na lang yan. Sunod po niyan. Hello, Ate Aichi. Mag-hi ka sa vlog.
Hello!
<laughs> May mga prutas siya, ay may mga gulay siya. Yan.
And eat.
O, di ba? Ipakita mo yung mga gulay niya. O, ang dami na. Korea usog. Ayan, oh. And then, eto po ay an yung kangkong ipakita natin. Tanim ba nilo rin din?
Hindi, kusa lang.
Akusa lang. Ito po ay kangkong. Since nasa pond siya, nasa swamp, malamig na lugar, swamp cabbage po ang English niyan. Swamp cabbage. Pag ano, i-ano nyo po
Swamp cabbage.
i-google nyo. O kung ako ba'y tama at mali. Ayan. Pero alam ko yan yun. So na ito gabi, mga taro. Ito po ay saging. Ano, lakatan na ba to?
Lakatan.
Lakatan. Ako, very good. Ito ay banana in a way.
Banana.
Ito po ay malunggay. Pinaka masustansyang gulay.
Malunggay.
And, hindi ka, Chi.
Okay.
Kuha tayo, Chi, ng tanglad.
Tara.
Ito po ay tanglad. Ang English ay, sige nga, <laughs> lemongrass.
Lemongrass.
Tama. Paano bang kuha nito? Lemongrass. Baka kita ang kadibdiban ko dyan. O, yan. Ang bango.
Yummy.
Gamot sa
Gamot sa high blood po ito. Tsaka mga sugar ata.
May habla.
Sa sugar din ba ito?
all in yan.
All in one.
Ah, may maliit pala.
Ayan. Tapos, igaganyan po yan. O, pagka ano niyan, alam ko iginaganyan yan eh. Pag iluluto na. O, diba? Sa mga,
Tama, tita.
ang bango-bango po ng lemongrass. Magtanim po tayo niyan. Tapos yung isa nito, ay, umiyak na raw si baby. Yung ano po, gusto sumama dito pero hindi ko sinama sa damuhan. Sa mga gulayan. Yung isa nito, pang taboy ng ahas eh. Ano bang tawag nun? Ah, citronella.
Ay, tita, samahan ko na si Resres doon.
Citronella po yun.
Citronella.
Citronella. O sige, samahan mo na si baby doon. Ibigay mo na kay Lola yan. Sunod po, meron po tayong papaya. Ayan, ang ganda-ganda ng papaya. Ito po ang kanyang bulaklak. Siya ay babae, no?
Ah.
Pag lalaki, tumataas po yan ng ganon. Pero pwede pa rin naman po kainin yun, ha? Pwede rin daw kainin yun, ano. Umiyak ang aking anak. Ito na po, di ba, namunga na, ay may bulaklak na siya. Ngayon, ito po pag may bunga. Ayan!
Uy, huwag mong hawakan.
Hindi ko nga hinahawakan, di ba? Purya usog. Ayan, ayan, ayan.
Eto po, ayun yung mga maliliit. Tsaka eto pa. Wag na na, Ani! <laughs> Yari tayo kay Ronel niyan. Sunod, ipakita. Ayan ang sikretong malupit ni Ronel. Yan po ang mga, nakuan, nasugat na, kawawa. Ito po ay papayang malaki. Ano tawag dito? Pink.
Red Lady.
Ah, red lady. Ayan po, may mga bula-bulaklak pa. Maliit lang siya ha. Kaya ang sabi ko sa kapatid kong photographer na si Annie, eh pahinugin po. Kapag huminog na yan, nakatago to actually, o hinubaran lang. Anlagyan mo uli yan, mayayari tayo kay Annie, ay Ronel. Pag huminog na yan, ano na, patutuyuin yung, tatanggal yung mga buto-butong itim na, tapos i-ano po, ibilad.
Di, lagyan mo yan. Di, binta yan, ibinta ng mahal.
Kapag ibinilad na, itanim uli. Kasi ang liit-liit lang, no? Ang dami-dami ng bunga. Ayun pa po, oh. And, ayan pa. And ang nakakatuwa yung mga sisiw. I-ano mo yung mga sisiw na yan. Partner yan ng papaya eh. Ayan. Pag lumaki-laki na yan. <laughs> Pag lumalaki na sa mga sisiw, may
May malunggay. May malunggay.
Sabaw na yan, sabaw, ulam.
malunggay na, sabawin na, may mga malunggay na, may mga papaya na, may tanglad pa, tinola na, pak na pak na po yan.
May tanglad pa.
O, diba? Pag masipag tayo, meron po tayong makakain. So po yun. So, pag may mga bakante kayong lupa, na okay ng kapitbahay, eh magpaalam po kayo at magtanim doon. Huwag po tayong mahihiya kaysa naman puro mga damo-damo lang at mga basura, mga kalat. Tested ko po yan. O, ipakita nyo si Mama. Yan ang ginagawa ni Mama. <laughs> At ng aking kakilala. At ng aking bayaw. At ang aking kapatid. Ayun po. So, saan pa tayo pupunta? Yung talbos. Ay, ito, talbos. Ma, naka-harvest ka na ng talbos?
Ayan talaga ang origin. <laughs> Origin na.
Ayan po ang talbos na kulay violet. Meron ring talbos na kulay green.
Harvest ka nga?
Oo, harvest, harvest tayo nito. Ayan o, violet. Kaya ang tubig nito, violet din. Ano English ng, ano?
Gamot sa?
Anong English nito?
Gamot saan yan?
Kalimutan ko.
Talbos ng kamote.
May pangalan niya.
Eto, kamote tops. Kamote tops to kasi nga eto talbos eh.
Oo.
Ano din, gamot-gamot rin to sa mga sakit-sakit. Ayan oh. Mga,
Gamot yan sa ano, walang dugo na pula.
oo, iron.
Anemic.
Yung mga anemic.
Anemic.
Ayan. Pero hindi po siya ano, nakaka-high blood ah. Kasi ang nakaka-high blood lang, yung may mga taba.
Pangdagdag ng dugo yan, pangdagdag ng dugo.
Oh, ito ay pandagdag ng dugo.
Nakaka-high blood kapag walang
Hindi to nakaka-high blood pag wala tayong datongers. <laughs> Opo. Kaya dapat isip-isip, rumakit at dumiskarte, ha? Oh.
Naku, magpapalit na ako ng damit. O, ayan. Naku mga katuto, maraming salamat sa panunood, ha.
Ito, oh. Gusto mo kumain yan, oh.
Okay, sana po.
Yan pa.
Pag ano po, pag hindi masyadong tinatalbusan, nagkakaroon ng laman.
Ba't ka nanguha? Ba't ka nanguha ng talbos? Kakainin mo?
Oo, nagkakalaman po ito, ha? Kaya mag-ano po tayo, magtanim po tayo. Naku, hindi pa mag-iisang taon, naku, mayaman na po kayo at mayaman na kayo sa pagkain, nutrient, nakaka-save.
Nakakasibing na kamo. Sibing.
Oo, yun po yung ano nun, mahalaga doon, ha? Okay, until then, bye-bye mga katuto. Bye-bye.